Magandang araw, mga kapamuso. Ang ating pong paksa sa gabing ito ay Hocus Pocus. Ano po bang ibig sabihin ng Hocus Pocus? Ayan. Karaniwan po ang salitang ito ay ginagamit po natin kapag ang intensyon po natin ay ilayo sa katotohanan ng isang bagay. Mag-focus sa iba. Ayan, no? Halimbawa, pag may nagtanong sa iyo ng, maganda ba ako? Eh, hindi naman maganda. So, oh, ang ganda ng damit mo. Pogi ba? Pogi ba yung boyfriend mo? Ah, mabait. Ayan, 'di ba? Ibig sabihin, yung sumagot na yon, nakapokus sila hindi sa itsura, kundi sa karakter. Hindi sa ganda, kundi sa pananamit, no? Yon. Parang yung atensyon nasa iba. Masarap ba ang luto ko, dear? Masarap yung dessert. Ayan, sa halip na yung ulam ang sasabihin mo, magpo-focus ka dun sa dessert. Inilalayo nito sa katotohanan ang salitang hocus pocus at karaniwan ginagamit po ang salitang ito ng mga magician. Originally sa kanila po nanggaling ito. Kasi lalo na po yung mga nagmamagic na tricks lang talaga, no? Kasi mga kapamuso, hindi lahat ng magic ay totoo, no? Yung iba dyan, gawa-gawa lang talaga nung tao. Yung iba naman, minsan kay Satan, no? Ang layunin lang kasi nila para hindi sila mabisto. Halimbawa, kunyari ito, no? Para hindi mo mabisto ang nangyayari dito sa loob, sa siko, mayroong nakatago dito sa siko, sa kanilang damit dito. Ili-lead ka ng magician na ang tingnan mo yung galaw ng kamay nila. Pero naandito yung kapekean, yung peke, yung realidad. So yun po yung hocus-pocus. Nilalayo ka sa tunay na nangyayari. So it's more on deception, okay? Sa Acts chapter 17 po, verses 22 to 27, nung minsan pong naglalakad si Paul sa Atenas, ano po, sa Athens, napansin niya po na punong-puno ng mga Diyos-Diyosan sa lungsod. Ang daming nakalagay sa kalye na iba't ibang mga dambana, no? Tapos yung bawat Diyos-Diyosan na yon, may mga pangalan. So marami silang Diyos-Diyosan. So para makapag-share, ma-share ni Paul ang tunay na Diyos, gumamit siya ng hocus-pocus. So ang sabi niya ganun sa verse 24, no? Basahin po natin.
Ayan. So, number one, para mawala ang focus ng mga taga-Athens sa napakaraming Diyos, itinuon ni Paul ang mga ito sa totoong Diyos. Number one, the one true God and as the creator of all. So sabi ni Paul, nakakatuwa naman po na marami kayong mga sinasamba, no? Kilala niyo na po yung napakarami mga yan, ano? May mga pangalan sila. Itong dambana na ito na walang pangalan, ito ang ipapakilala ko sa inyo. So yun yung ginawa niya. Dinivert niya yung attention ng mga taga-Atenas doon sa nag-iisang dambana na walang pangalan. Pangalawa, sabi niya ganun sa verse 27, 1, 2, 3. Ang purpose ni Paul, sabing ganon, para makilala ninyo kung sino ang nasa dambanang ito. Itong Diyos who wants to be known. The one who wants to be known. O, di ba? Pangatlo, sabi niyang ganon sa verse 31, pakibasa. Doon na ngayon pumasok kung sino yung pinapakilala niya, no? Siya yung who revealed himself through the resurrection of Jesus Christ. Ayan, diyan na ngayon sinabi ni Paul na itong dambana na ito na walang pangalan, ito ang Diyos na gustong magpakilala sa inyo. Yung nabuhay na muli ang ating Panginoong Jesus. So yun yung napakagandang hocus-pocus na ginawa ni Paul, no, mula sa napakaraming atensyon ng mga tao, sa napakaraming mga Diyos-Diyosan, pinokus ni Paul ang mga taong to sa nag-iisang dambana. At dito ipinakilala niya ang Panginoong Jesus. Sa buhay natin, mga kapamuso, napakarami nating hocus-pocus sa buhay. Napakarami nating pinag-uukulan ng atensyon. Unang-una ay yung pera at mga material na bagay. Maganda ito, blessing ito sa atin ng Panginoon. Kaya lang, kung minsan, mga kapamuso, nauubos na yung ating oras at panahon sa mga ito. Yung bang to the point na wala na tayong ginawa kundi magsikap kumita ng pera kahit sapat na naman yung yung ating pangangailangan, pero gusto pa rin nating kumita ng kumita ng kumita ng kumita na maganda naman para tayo umasenso. Kaya lang, nagiging hocus-pocus na siya kasi nawawala na yung focus eh. Minsan to the point na pwede ka namang hindi magtrabaho ng linggo dahil gusto mong kumita, magtatrabaho ka. Nawala na ngayon yung tunay na focus, yung pagsamba sa Diyos, no? Yung pagnanasa natin na magkaroon ng mga material na bagay, sa una, kontento ka lang sa cellphone mong ganyan, no? Pero nung nagkaroon ka na ng cellphone, gusto mo na, ay mas magandang cellphone. So nagkaroon ka na mas magandang cellphone. Ang ganda ng cellphone mo, gusto mo na magkaroon ng mas... Bang, anong nangyayari sa atin kapag ito yung nagiging hocus-pocus natin? Ano nangyayari? Pag ito ang focus natin sa buhay, kailanman hindi na magiging sapat ang lahat. Hindi na tayo makukontento, mga kapamuso. Meron ka na nito, gusto pang magkaroon ng magkaroon. Bakit? Kasi nasanay na tayo na yun na yung ating focus sa buhay. Nagiging hocus-pocus na tuloy kasi sa halip na nagiging kontento na tayo sa kung ano yung meron tayo sa Panginoon, nalulungkot na tayo kapag wala tayong inaasam-asam natin, nawawala na yung kakontentuhan natin sa buhay, nawawala na yung panahon natin sa Panginoon, lalo na kapag araw ng pagsamba, pag araw na may gawain tayo sa Diyos, kasi nakapokus na tayo sa pagkita ng pera para tayo ay magkaroon ng ganitong bagay, no? Yung priority natin na panahon sa Diyos, wala na. Pangalawa, nagiging hocus-pocus sa buhay natin yung ating katawan at kagandahan, no? No, yung sa sobra nating pag-iingat sa sarili natin. Kahit wala na tayong sakit, pa-check up pa rin tayo ng pa-check up. Naubos na tuloy yung pera na at panahon natin sa kapapacheck up. Wala naman tayong sakit. Masakit ang ulo ko. Naku, high blood na yata ko. Naku, ganito, ganyan, ganyan. Sa totoo lang, wala ka naman talagang ganun karaming sakit. Andun na yung focus mo eh. Ano nangyayari? Nakakalimutan mo nang magtiwala, maniwala. Ang Diyos ang iyong doktor. Siya muna yung dapat mo hingian ng tulong na magpapagaling sa'yo. Hindi yung konting kibot ng sakit, takbo agad sa doktor, hindi mo na kumonsulta sa Panginoon. Yung pala, ordinaryong sakit lang naman na pwede namang itulog na lang o pwede ikain na lang, o di ba? Yun. Pag tayo naman masyado nakakonsentrate sa itsura natin, sa kagandahan at kagwapuhan natin, lahat na lang bibili natin para sa mga pampaganda, no? Lahat na lang bibili natin para maayos ang ating katawan. Maganda yan, mga kapamuso. Kasi maganda yung lagi tayong maayos ang ating Maayos yung ating itsura sa harap ng tao. Kaya lang problema naman kasi pag ito na, ano ang nangyayari? Pag ito na ang focus natin sa buhay, ano nangyayari? Lagi na lang tayong mai-insecure sa sarili. Hindi na tayo magiging masaya sa kung ano talaga tayo nilikha ng Panginoon. To the point na hindi ka na masaya kapag sinasabihan kang ang lusog-lusog mo, iniisip mo, ang taba-taba mo na. Eh, ang lusog-lusog mo lang naman, di ba? Di ba may, yung bang natatakot ka na na makipag-meet sa taong gusto mong i-meet kasi, ay naku, magkaka-reunion kami. Ito na itsura ko. Ayoko nang sumulpot sa reunion kasi ang pangit ko na. May nakita nga ako sa FB, no, na di ba may nauuso tayong app sa FB, yung, hindi ko alam, nakalimutan ko na yung app na yun, eh, yung nagiging, yung ang ganda-ganda ng, ito yung itsura mo, tapos gumaganda kang bigla. Di ba yun yung uso ngayon, no? Ayoko, no? Photolab ba yun? Photolab yata, no? Meron akong nakita sa FB na nag-decide silang mag-meet, nagpakita sila na picture nila, ginamit nila yung app na yon. Tapos nag-meet sila, magkaharap sila sa mesa. Pareho silang nakayuko. Sa ilalim ng mesa, andun yung cellphone nila. So titingnan nila yung cellphone nila, tapos titingnan nila yung kaharap na itsura. Hindi sila makapaniwala na yung kaharap nila, yung nasa picture na pinadala sa kanila. Pareho sila. Wala nang ginawa kundi titingnan yung picture na pinadala sa titingin, ano nangyari? Hindi na sila nag-usap. Automatic, layasan nila ang isa't isa. 'Di ba? So, yun na eh. Hindi, minsan yung self-acceptance natin, ano, nawawala na, yung nagiging maliit na yung tingin natin sa sarili natin kasi nakapokus tayo sa ating sarili. Nakakalimutan na natin, mga kapamuso, napakaganda natin sa Panginoon, napakagwapo natin sa Panginoon kasi siya yung lumikha sa atin ayon sa kanyang wangis. Ayan. Pangatlo, ang hocus-pocus ng mundo, yung karunungan at kaalaman. Masyadong competitive na ngayon ang mundo, di ba? Yung kailangan ikaw lagi ang nasa top. Kailangan ikaw lagi yung pinakamarunong, pinakamagaling, no? Nagpapaligsahan. Maganda naman talaga to. Mas maganda yung nagtatap ka talaga. Kaya lang, ang problema kasi kapag masyado na natin yun na yung focus natin, ano, nakakalimutan na natin yung wisdom na nanggagaling sa Diyos. Nakalimutan na natin sangguniin ng Panginoon, ng Diyos ng karunungan. Kapag may problema tayo, pupunta na tayo sa mga Pupunta agad tayo sa mga mahihingan natin ng payong marurunong, may alam sa ganong bagay, na nakakalimutan nating manalangin muna, konsultahin ang Holy Spirit para tayo bigyan ng karunungan. At ang nangyayari tuloy, yung mga kausap natin, kapag masyado na tayong napakataas ng tingin natin sa ating sarili, kasi minsan yung sobrang dunong, no? Sobrang kaalaman at karunungan, nagpapayabang na sa atin yan, no? Tuloy, parang yung mga kausap natin, nanliliit na rin sa atin, ano? Hindi na sila nagiging masaya pag kausap tayo kasi nararamdaman nila, naiilang sila sa atin, nai-insecure sila sa atin, nanliliit sila sa atin. At tayo din minsan, parang yun na rin ang tingin natin sa kanila, no? So, ano ang nangyayari kapag ang focus natin ay nasa karunungan at kaalaman? Anong nangyayari pag ito ang focus natin sa buhay? Palaging ang pakiramdam natin, hindi tayo magaling. Oo, pagka ang taas-taas na nga ng grade mo, feeling mo pa rin, mababa. No? Feeling mo, ang galing-galing mo na nga, tali-talino mo pa, nakakulong ka ng katabi na mas magaling sa'yo, feeling mo, hindi ka na tuloy magaling. Diba? Minsan ang naiisip pa natin sa sarili, hindi lang tayo magaling, nagiging sunga-sunga na tayo, no? Nagiging mangmang na talaga tayo ng totoo. Iyon yung nagiging problema natin na hindi naman natin dapat kompetensyahin ang lahat ng tao sa paligid natin. Kinukumpetensya na natin. Hindi na tuloy tayo nagiging masaya, hindi na rin sila nagiging masaya. Yun. Huling-huli, ang tao kapag ang focus ay iba't ibang relasyon, ano ang nangyayari? Pag ito ang focus natin sa buhay, lagi na tayong maghahanap ng atensyon at pagmamahal. Kapag masyado tayo nakapokus sa ating mga kaibigan, pag iniwan na tayo niyan, malulungkot na tayo. Pag iyan nakipagkaibigan sa iba, magsiselos na tayo. Kapag ang focus natin, lahat ng panahon natin, nauubos sa ating mga anak, sa pamilya, sa asawa, maganda yan, mga kapamuso. Pero kung lahat na naubos ang oras sa kanila, kung minsan nakakalimutan na natin yung panahon natin ng paglilingkod sa Diyos. Ayan, no? Kaya ang nung nangyayari, kapag iniwan nila tayo, tumanda na tayo, wala na yung ating mga anak, malungkot na tayo. Kapag nagsipag asawa na yung mga anak, malungkot na tayo. Nagka-girlfriend na, malungkot na tayo. So, nai-insecure na tayo sa napakaraming pagkakataon na sa halip na nagiging masaya tayo at nagkukontento tayo sa pagmamahal ng Diyos. Ang mga ito, ang mga focus ng sanlibutan na kapag pinag-ukulan ng pansin natin ang mga yan, ang pera, material na bagay, katawan, kagandahan, karunungan, kaalaman, at iba't ibang relasyon, no? Ang nangyayari ngayon, nababawasan na nito yung ating atensyon sa Panginoon. Ayan. Ang pinakasikat na magician sa buong mundo, si David Copperfield, no?
Sa kasaysayan niya. May pangalawa, si Houdini. Ang style ni Houdini, ila-lock niya yung sarili niya ng maraming mga lock, tapos magpapakulong siya sa isang kulungan na may lock, tapos magpapalubog siya sa ilalim ng tubig. At nung panahon niya, matagal na to, nung panahon niya, 3.5 minutes, kaya niyang tumagal sa ilalim ng tubig. At sa loob ng 3.5 minutes, natatanggal niya yung mga lock na yon, no? Kaya namamangha ang mga tao sa kanyang galing. Successful siya sa bagay na yun. Ngayon, panahon natin, kaya na natin sa ayon sa pag-aaral, no, kaya nang huminga ng tao sa ilalim ng tubig 10 to 12 minutes. Pero nung panahon niya, 3.5 minutes. Anyway, dahil sa taong ito, si Houdini, nagkaroon ng isang kinilalang magician, no, si isa taga-India siya, no, si Jadugar Mandrake or Mandrake, no? Ginaya niya si Houdini yung style. Ila-lock yung sarili, pagkatapos magpapakulong, papalubog sa ilalim ng tubig. Ang focus niya para ma-please niya yung mga tao, mabibilib niya yung mga tao, ang ginawa niya, dinagdagan niya yung kanyang ano, no, yung mga lock niya sa sarili. Hindi siya naging successful. Kasi yun yung focus niya, yung ma-please niya yung mga tao, nakalimutan niya yung kapasidad niya ng paghinga sa ilalim ng tubig. Ayun, namatay siya sa ilalim ng tubig nang hindi siya naging matagumpay na pakawalan ang sarili niya sa loob ng kulungan. So mga kapamuso, bilang conclusion, dapat mag-ingat sa mga hocus-pocus ng ating buhay. Ang maging focus natin, yung magbibigay sa atin ng tunay na security at tamang purpose sa buhay. Ito yung Diyos na laging handang magpahanap sa atin. Tayo'y manalangin. Salamat po, Panginoon, sa mensahe mo po sa amin sa araw na ito. Tulungan mo na maging tamang focus namin sa buhay. Maganda ang marami kaming pera, maganda ang kami ay nag-iingat sa kalusugan at aming mga katawan. Maganda, Panginoon, yung meron kami, Panginoon, na pagnanasang maging marunong, madagdagan ng kaalaman, at maganda po, Panginoon, yung marami kaming kaibigan, malapit kami sa mga mahal namin sa buhay. Maganda ang lahat ng ito dahil lahat ito'y kaloob mo. Pero tulungan mo po kami, Panginoon, na wag yun maging focus namin, Ama. Tulungan mo na ang maging focus namin ay sa tunay na nagbibigay sa amin ng pangangailangan, tunay na nagpapagaling ng katawan, tunay na nagbibigay ng kaalaman, at higit sa lahat, tunay na nagmamahal ng walang hinihintay na kapalit. Salamat po, Panginoon. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.